Mga followers <laughs> and friends. Ayan, i-unboxing natin tong damit ng aking aso. So, jack jacket to siya, jacket. So, ayan. Buksan natin. Ah, ang hirap naman. <laughs> Ang hirap! So, ang color niya is color yellow. Ayan, jacket to eh, jacket. So, ayan siya. Kasi nga malamig, nilalamig siya sa gabi. Kaya binilang ko siya nito. Ito siya. Adidag, adidog. <laughs> So, ang size niya ay, ang size nito. So, ano to, Lazada. Ang ganda ng tela. Oh, di ba? Kasya to sa kanya. Ayan. Suot natin yan sa kanya mamaya. <laughs> Kasi nga naawa ako kasi nilalamig siya sa gabi. Oh. Ang dami ko nang nabili sa kanyang damit. Kaso pag dinadamitan siya, nginangat-ngat niya sa gabi. Buti kung mura lang ang mga damit niya, iyang mahal. So, ayan. Siya sa harap. Oh, ayan. So, tingnan niyo siya mamaya. Mag, magpapahambog na <laughs> naman niya. Thank you for watching. Bye-bye!